Dalian mo na. Papasok na siya mga ate ngayon. 7:30 yung pasok, 7:23 na. Late na naman. Pasok na siya mga ate. Ayan na oh. Oh. Ingat!
At pagkasakay nga mga ating ng anak ko, diretso na nga rin po ako dito sa talipapa. Bibili nga po ako mga ating ng aming ulam pananghalian. At naghahanap nga rin po ako ng saging na saba para aking aalmusalin mga ating. At nandito na nga ako sa bilihan ng gulay mga ating. Magpapakbit nga po ako ngayon. At pagkatapos ko ngang bayaran niyang gulay mga ating, umuwi na nga rin po ako. At ito na nga mga ating, nasa bahay na nga po ako. Bubuksan ko nga lang po ito saglit kasi nilak ko nga po ito, baka lumabas ang aking aso. Nakakahingal nga mga ating kasi ang aga-aga ay sobrang init na. Bago nga ako mga ating magluto ng ulam ay magsasaing nga po muna ako. At heto na naman nga ako, hinugasan ko nga ulit mabuti itong bigas kasi ang dami nga pong ipa. At ito na nga mga ating, isasalang ko na nga ito ng maluto na. At bago nga ako mga ating mag-aalmusal, isasalang ko nga ito mga ating ang nabili kong saging na saba. Ilalaga ko nga lang ito mga ating. 8 piraso nga po ito mga ating, pero 4 na piraso lang nga po ang aking nilaga. Ito nga pong aalmusalin ko mga ating, ang nilaga kong saba at saka kape.
Kain tayo mga ating. Ngayon pa lang ako kakain. Ayan, ito yung nilaga ko. Punta muna ako ng talipapa. Bumili muna ako ng ulam. Tapos bumili rin ako. Alam mo ba ang lalaki mga ating? Dalawa limang pira, ay dalawa limang piso ang ano nito. Tintahan. Kain tayo. Bagong luto kasi. Umuusok-usok pa. Usok pa. Kain tayo. Huh?
Huhugasan at babalatan ko na nga mga ating ang mga gulay. At bago nga po ang lahat mga ating, magsha-shoutout po muna tayo. Shoutout nga po sa aking isang subscriber kay Antonio Lumbay. At shoutout nga rin po kay Tonloms TV Alicia ng Bohol. Ayan. Shoutout po sa mga taga Bohol. At ito na nga, ginayak-gayak ko na nga po dito ang mga rikados natin at pakukuluan na nga po natin dito ang kamote, sibuyas, luya at saka yung kamatis mga ating. At ito na nga mga ating, kulong-kulo na at malambot na nga po ang kamote. Durugin nga lang po natin ito ng bahagya. At pagkatapos maglalagay na nga rin po tayo dito ng bagoong isda. Pag nailagay na natin ang bagoong, wag po muna nating hahaluin. Hayaan po muna natin kumulo at habang pinapakulo nga po natin dito mga ating, ilalagay ko na nga rin po ito. Yung natira nga po naming inihaw na bangus kahapon. Opo mga ating, mas masarap nga pong isahog sa pakbet ang inihaw na isda. At tipid na nga rin po ako dito mga ating sa sahog dahil hindi na nga po ako bumili, gulay nga lang po ang binili ko. O di ba nakatipid ako ngayon mga ating? At bago nga matapos ang aking mini vlog, ako po ay magpapasalamat sa aking mga followers, subscribers, and friends. Sa lahat ng inyong suporta po sa akin palagi. Kunti pa lang naman po tayo sa ngayon mga ating, pero darating din po ang araw na dadami rin po tayo. Basta tayo po ay nagtutulungan. Hanggang nandyan kayo mga ating sumusuporta sa akin at nagmamahal, tayo po ay sabay-sabay na umangat. Sa hindi pa po naka-follow at naka-subscribe, please follow my Facebook page, Roselyn Vlog, and my YouTube channel, Roselyn Vlog. Hanggang sa muli mga ating. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!
Da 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 da.